Samantala, pamilya ng dalawang OFW na tubong Pampanga at Cagayan na nasawi sa pagbaha sa Dubai, duda sa totoong dahilan ng pagkamatay ng mga ito. May detalye si CJ Torida.
Nagluluksa ang pamilya Gamboa mula sa barangay San Antonio, Bacolor, Pampanga dahil sa pagkamatay ng kanilang kaanak na si Jenny Gamboa. Isa si Jenny sa tatlong OFW na namatay sa kasagsagan ng baha sa Dubai. Pero hindi raw kumbinsido ang pamilya ni Jenny sa sanhi ng kanyang pagkamatay. Nasawi raw si Jenny matapos masuffocate sa loob ng sinakyan nilang shuttle service noong rumagasa ang baha sa Dubai.
Yung driver tsaka yung kasama niya, hindi ano, malakas sila, walang mansa sa katawan nila. Paano nangyari yun?
Ang iniisip namin, bakit yung dalawang lalaki hindi sila nasuffocate sa loob ng van? Ba't yung dalawang babae is suffocated sila?
Ganito rin ang sentimiento ng pamilya Ancheta sa barangay Masikal, Amulung, Cagayan. Kasama ni Gamboa ang kaanak nilang si Marjorie Ancheta na nasuffocate sa loob ng sasakyan. Isang taon nang nagtatrabaho sa isang paaralan sa Dubai ang 29 anyos na si Marjorie. Nakatakda sana siyang umuwi sa Setyembre upang ipagdiwang ang kaarawan ng kanyang kambal.
Nung una, sabi nila na kuryente. Tapos sabi naman ng asawa ko, kung nakuryente, lahat sila na nakasakay doon, lahat sila namatay. Kasi nasabi nila sa amin na may dalawang nakasurvive, yung driver saka yung staff yata ng school.
Nakipag-ugnay na raw ang OWWA sa pamilya Ancheta at nagpaabot ng tulong. Pero panawagan ng pamilya sa pamahalaan.
Sana po matulungan nila kami. Hindi naman yung ano, basta maliwanagan lang po yung talagang nangyari. Kasi yung iba-iba kasi yung naririnig na nasuffocate daw sila.
Sana rin daw ay mapabilis ang pag-uwi sa mga labi ni Marjorie. CJ Torida, One North Central Luzon.